Guys, good morning mga so. Dari na po ako sa bukid. Ang ato project karon ay Bukid Life na naman. Daghang stranded uh, stranded, stranded. Naglisod pa rin taan pag-agi guys. Mga suki, good morning. Medyo malinawan ang panahon karon. Malinawan ang panahon karon, no. Malandag. Kadaghan mga stranded. Kuya pa'y biyahe. Kay ang hangin, huros-huros ang hangin. Gabi, ara ka kusog hangin sa nanuyay. Kaluoy na sa mga stranded. Ako ra isa ni Saka kay si Palong. Tulog pa kay alauna nag-off. Mm-mm. Uh, sadyo ko kay mag-abri sa tindahan. Sa aking sari-sari store. Sa maliit nga. Sa maliit na sari-sari store. Ay, burn out man gihapon siguro. Kuya may siguro suga gihapon sa bukid. Ay, mangit-ngit di ay sa bukid. Kay wala lang suga. Salamat sa ako. Thank you sa ako. Nag-sponsor sa ako video sa ti. Ti mo kadaghan adto. Kadaghan. Thank you. Way siga gabi din?
Eh?
Way siga gabi eh?
Kuryente. Kay mura aka naman kuan naman kanang oo.
Amo? Solar?
Sa pa gani nga may siga na siga man sa ubos.
Lahi man din hinakuan.
Ah, lahi ra siya.
Oo.
Klase na ba ka kumante?
Inday na. Ya pa man siguro huros-huros pa man gabi ka kusog no.
Kusog pa gani. Alo sa siguro ng klase ah.
Oo, kailanganin naman.
Kalit-kalit ang hangin sa nan uyan. Gabi kakusog sa uyan, nagkadlawon kakusog sa nan hangin. Karon medyo malandag, malinaw. Thank you sa mga followers, thank you sa mga subscriber. Thank you, thank you sa nag-sponsor sa ako video. Murag duha tuyo na ni ka video na ako nga nag-nanay mga sponsor. Thank you sa mga viewers. Thank you sa mga commented. Recommend sa ako mga video. Thank you. Thank you so much. Thank you kaayo gud, thank you. Salamat kaayo. Kay niabot na ako sa ako tindahan nga maliit sing. <laughs> Hey, medyo medyo makapoy. Medyo makapoy. Naghawa ako gahapon sa kilid sa koral. Hmm. Ako nahalingan pag musuga na. Ay, jati katong muna na duyong. May hayas. Madyo gani kay uya na ako matamaki. Amura ra ba si nanhos kadako. Thank you for watching. Babu! Palaging support sa ako video. Huwag kalong sasawa sa ako video. Pabalik-balik sa bukid kasi araw-araw ako sa bukid. Araw-araw ako nagpunta sa bundok. Adlaw-adlaw ako ni anhi bukid. Thank you. Mag-opening naman naman ako sa ako konting sari-sari store. Thank you. Babu!